Nagpapatuloy po ang News at 1. Inaasahang ganap ng masusugpo ang operasyon ng mga holdupper at snatchers na kumikilos sa Metro Manila. Ito'y matapos na magbigay ng ultimatum ang bagong pamunuan ng PNP-NCRPO sa mga criminal elements na tuluyang lalansagin ang mga ito kung hindi titigil ang kanilang illegal na gawain. Alamin natin ang ulat mula kay Alvin Baltazar.
Sa mga holdupper, jeepney, FX, mga bus, marami kami diyang nakakalat na secret marshal. If you want to live longer, then stop your criminality, no?
Ito ang matapang na babala ni NCRPO Director Chief Superintendent Leonardo Espina sa mga kriminal na nagbabalak pa ring mambiktima ng mga inosenteng sibilyan. Ang banta ay ginawa ni Espina sa gitna ng pagiging desidido nitong tapusin ang maliligayang araw ng mga snatcher, hold-upper, tutok at ipit gang gayon din sa iba pang masasamang loob na karaniwang bumibiktima sa mga sumasakay ng jeep, FX at bus. Mensahe ng NCRPO Chief sa mga kawatan, wag na wag bibigyan ng pagkakataon ng kanilang mga secret marshals na sila'y makaenkwentro dahil baka sila'y may kalagyan sa hindi tamang oras.
Because if you give us the opportunity to encounter you, we will do so. We will be more than glad to encounter you.
Subalit kaakibat ng seryosong kampanya ni Espina sa mga masasamang loob, kasabay naman ito ang kanyang krusada kontra sa mga pulis na tutulog-tulog. Sinabi ng opisyal na sakalit may nangyaring hindi maganda sa isang lugar at walang aksyong ginawa ang mga pulis, tatamaan dito ng pagkasibak ang police precinct commander na nakasasakop sa area kung saan may naganap na krimen.
Pagka may mangyayari dyan, dahil wala kayo dyan, well, sorry na lang, no? Sorry na lang. You have to go and be replaced by another capable officer. I want to see you all out there in the streets with your blinkers on, personally supervising your people.
Sa ngayon ay nagsisimula na ang deployment ng mga pulis hanggang sa bawat barangay ng Metro Manila. Tatlong shift ang naging direktiba ni Espina upang maging round the clock ang presensya ng mga pulis ultimo sa barangay na aniyay isang subok ng deterrent factor laban sa mga kriminal. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.